Good morning guys. Almusal tayo. Nagbaon ako ng anak ko. Torta. Torta uli, walang kamatayan torta. Paborito niya kasi yan. Tsaka siyempre, ako, kumari ako, laging fish. Galunggong. Bumili na rin ako ng pansit kanina. So, yan yung dagdag na ulam ko. Ah, pansit. Kain na tayo guys. Morning po. Baon ko to kagabi. Eh, di ko naman nakain. Kasi kagabi, galing ako sa garahe. Pinakain ako ng boss ko, si Boss Sam. Paksiw. Paksiw, ulam ko kahapon. No? Hmm. Siyempre, hindi nawawala ang kape ko. Tulad ng sinasabi ko, ah, uh, tinatyaga ko na lang talaga magbaon guys kasi sayang din. Sobrang hirap ng biyahe namin. Parating pa lang, ang ganda ng biyahe namin. Itong darating na undas, saka siyempre, diretso na yan hanggang Pasko na yan. Ang mga kababayan natin, uh, mga may stranded. Nine days daw sila sa kung saan sila natap. Kung saan sila natrap, doon inabot sila ng nine days. Grabe. Ang maganda doon, safe naman sila. Nakarating naman sila na maayos. Yun nga lang, yung mga mga pasalubong sana nila dito sa pamilya nila, wala na. Kahit yung mga saging nila, na-overrights na, grabe. Pinamimigay na nga lang kanina kasi basa-basa na sa sako. Sobrang ano na. Nasobra na sa hinog. Kain po tayo. Hmm.
Ito na lang yung inulam namin kagabi ng anak ko kasi nga dadalawa lang naman kami. Torta. Good morning ulit guys. Kain po. Thank you for watching po.